Yun, oh. Dami, oh. Naninilaw na po pati siya, oh. Gawa ho ng hindi na siguro maano, oh. Sayang, oh, kung maano lang. Hmm. Yan, oh. Ang pagkakaano ko po dito, pakpak langaw. Bali maliligo po naman tayo ngayon. Oh, yan. Ito po ang nakakamiss ay. Oh. Nakakamiss dito. Kung tayo magbababad-babad po ba sa ilog? Ah, malagon na ulay. Ang atang buhok. Tayo makakapagpagupit na bago pumasko. Yo, tara po. Tayo makatubog. Ito po ay kahit nung hindi pa ako nagbablog, madalas kong ginagawa, kumbaga wala ang biyahe, pumupunta ho ako minsan sa ilog. Oh, yan. Nagbababad-babad po ba? Gawa ho ng minsan, maramdaman mo yung init sa biyahe. Tapos, pagpahinga ka na, yun, saka mo na mapipil yung ano, yung ginhawa po ba? Oh, yan. Oh, sarap.
Bali tayo po walang dalang sabon. Wala po tayong dalang sabon sa katawan. Oh. Shampoo lang. Pagsunod ho naman ligo natin, puro sabon naman ang dala natin. Wala tayong shampoo. <laughs> Hindi, joke lang po yun. Kataon lang. Pala pagsunod ay puro ano na. Puro ano naman tayo. Nakaka-relax po yung ganito. Oo. Nakaka-relax.
Ang relax po nung ganari. Kumbaga ang power natin ay one hundred. Nung lusong natin tayo mga ang power na lang natin ay hindi po kilikili power ha. Kumbaga yung lakas po ba natin ay ano, mga seventy. Ngayon ay one hundred one percent na uli yung lakas natin. Nakaka-relax po ba? Subukan nyo po na kayo laging sa trabaho nyo pa ulit-ulit. Tapos ay minsan ay magbakasyon kayo, napuntahan nyo yung gusto nyo. Ayan, bali mawawala po ang pagod ninyo kahit marami uli kayong gagawin. Ayan, yan po ang pakiramdam natin. Oho. Tapos dito pa, napaka nature po ba? Yan, sarap. Woo! Bala yan po, kakaiba po ang pakiramdam po natin na tayo ay relax yung katawan. Opo, yan. Oho. Kumbaga, masusubukan nyo rin po naman. Kumbaga, sa sarili-sarili po natin, sarili ninyo, na ikumpara natin yung pagkain at tayo nag-relax. Ano po, kumbaga, kumain tayo, natanggal yung gutom natin. Pero yung kagaya ho nung ginawa ko ngayon, kumbaga sabi ko, nare-relax ako dito sa paligid, tahimik na ano. Kumbaga, pwedeng pumasok sa mindset ko na kahit ilang araw, basta maalala ko lang yung una, naligo ako sa ilog. Kumbaga, nakatanim pa rin po sa sarili natin na ma, ano po ba, mawawala talaga yung stress mo po. Kung napuntahan nyo yung gusto nyo, tapos ay nakuha nyo yung gusto nyo, opo. Yan po ay napakagandang ano sa sarili natin. Kumbaga, basta yun po, kahit one month na isipin natin o isang linggo, kumbaga, ano, na, kumbaga ngayon po yung ginawa ko. Naligo ako sa ilog, tapos bumiyahin ako ng limang araw sunod-sunod. Kumbaga may na-stress ako, napagod ako. Kumbaga mai-imagine ko lang yung panahon na ay naligo ako sa ilog. Para po ba sumasariwa uli yung katawan ko, isip ko, opo, kahit ako'y pagod na pagod na, opo. Yan po ang kagandahan ng ano, na naibigay natin sa katawan natin yung minsang gusto natin, na-relax natin, oho. Yan, sana po naman ay masigit na naunawaan po ninyo yung ating ano, mga sinabi po ba, oho. Yan, ah, isubukan nyo rin po sa sarili-sarili po natin, oho. Kumbaga, minsan gusto nating mamasyal. Kumbaga tayo straight na, isang buwan nang nasa trabaho o isang linggo. Pagod tayo dyan, pagod. Kumain tayo niyan, nabusog lang tayo. Kaya pag tayo medyo nagutom na, balik na ulit tayo sa stress, pagod na ulit tayo. Pero kung ho tayo ay pumasyal sa isang lugar na gusto natin o pasyalan, pagod na pagod na tayo, na-imagine lang natin, ah, pumunta naman ako sa ganun, maginhawa na ako. Masarap po sa pakiramdam. Opo, yan, sana po naman ay nasubukan nyo na rin yung ganun pagkakataon. Ano po? Yun, tara po. At tayo'y paahon na po. Oh. Yan, ang paligid natin, no.
Malapit na po ang Pasko. Oh, Merry Christmas po sa ating lahat. Salamat po sa lahat ng sumusuporta po. Oh, kahit pa paano tayo laging sama-sama. Yan, yun po yung ating mga alaga. Bali ngayon po pati, sa pag-ahon natin, kanina ay may nakita po akong ano, yung, ano kang tawag dun? Kakaibang halaman po ba? Ayan, ay ating pong, siya po naman ay narito sa buhol na punong kahoy. Subukan ho nating iuwi. Oh, yun, tara po, sama-sama po tayo. Tiyo! Tuloy uwi na po tayo. Hmm. Bale, ito po yung ano, yung halaman na nakita ko kanina pagdaan natin. Ayan, oh, ito po. Kasi yung nakababa na siya. Baka posibleng tayo pa makapagpabuhay po ba? Ayan, oh, ito po yung kakaiba. Hmm. Ayan, oh, yun. Oh. Ito po ba? Yan, oh. Parang tawag dito yung pakpaklangaw ata. Ay, anong dami po naman ay bumagsak. Ay baka try natin ano, tayo yung mag-alaga. Oh, parang naninilaw na po pati siya. Baka po mas gaganda dun sa atin. Posible po itong mamatay na, ay gawa ho ng bumagsak na po yung puno. Oh. Ayan, oh. Ang ganda po niya, oh. Yan, oh. Pakpaklangaw ang tawag dito. Bihira po ito. Tanggalin na natin itong ibang ugat. Yun, oh. Yun. Hmm. Namamatay na po. Gawa ho, natahuban na ng ng ano, ng damo po yung iba. Ito pa siya, oh. Ang dami, oh. Oh, ayan, oh. Basta po ating ano lang, ilagay natin doon sa ano niya. Oh. Sayang, ayun pa, ang dami, oh. Nasa gilid lang, oh. Yan, ito po, oh. Kakapal. Oh. Ang dami po. Mm. Tamang-tama po naman, kumbaga hindi po naman tayo makaka-epekto at gawa po ng tumba na yung punong kahoy. Kakaiba po yung dahon niya, oh. Ayan, oh. Ito po yung makikita niyo sa ating kubo. Ilalagay ko po doon sa puno siguro nung ano. Anong tawag ba doon?
Sa puno ng yung kina, ano nga ba yung tawag doon? Mulberry. Oh, yan ating ipapakapit doon. Maganda po't medyo maulan-ulan pa dito sa atin. Oh. Ah. Ayan, ang gara, oh. Ganito po yung dahon niya, oh. Ito, itira na po natin ito. Baka pumaparami yung kuha ay. Kumbaga yan naman ay nakakapit pa po diyan, oh. Yun, oh. Dami, oh. Naninilaw na po pati siya, oh. Gawa ho ng hindi na siguro maano, oh. Sayang, oh, kung maano lang. Hmm. Yan, oh. Ang pagkakaano ko po dito, pakpak langaw. Hindi po natin lalahatin. Baka naman posibleng mabuhay pa sila dito. Oh. Naninilaw siya, sayang. Kasi nakatumba na yung puno. Dami. Oh. Yun, ari po ang napansin ko kanina. Oh. Sana naman po mapabuha, mapabuhayan natin. Oh. Sayang, oh. Ito pa siya, oh. Hmm. Kakaiba po ba? Oh. Hmm. Nakadikit lang siya sa puno. Oh. Sayang po naman kung masi, maano lang po ba. Matabunan lang ng mga damo. Ang dami, chuchu. Oh, dali. Panhik na, panhik. Oh, taas, dali. Ayan, oh. Ay, talaga po namang yan, oh, nakakatuwa. Kakaiba siya, oh. Oh. Ilalagay po natin sa ating mulberry. Oh. Buti nakita po natin. Yan, taas po ng ahon, oh. Hmm. Panik, panik. Kasi naninilaw na yung iba. Oh. Yeah, taas aba. Yan, bali doon po tayo nang galing sa ibaba, oh. <laughs> Kakaiba talaga siya, oh.
Uh. Yan, nakaka-relax po ang paligid dito. Chu, dito, panik. Chu. Hmm. Dito sa taas, dali. Nakikita na natin ang taas. Bali dyan po tayo nang galing sa baba. Eh. Ano, Chocho? Sipag ah. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Yan, happy lang. Whew. Taas ho ng ating inahon. Bye.